Alright, mga idol, at dito na naman kami sa pasyalan. Dito lang to sa Antipolo. Ayan, oh, napakagandang falls. Ayan, oh. Wow. So, ang daming tao ngayon dito. Kasi Linggo. Ayan, oh. Woo. Ang ganda ng falls dito. Ayan. Kaso medyo marumi ang tubig dito kasi maitim galing sa kanal. Ayan. Napakaganda. Mga PS. Alright, good morning mga idol, at andito na naman kami sa pasyalan. So yun, at nagsimba kami sa Antipolo. So napadaan kami dito sa may ano, may pasyalan dito sa may Hinulugang Taktak. Ayan, oh. Napakaraming tao. Ayan mga idol, at papasok na kami rito sa may ano, entrance ng falls. 7 to 4 lang pala dito. Wala. Swimming pool available, ano, not available pala. Wala, wala po.
Lighter, vape, lighter, cigarette.
Ayan, mag-ano mo doon, mag-register doon eh, ikaw.
Registration natin.
Registration. Wala, wala tayong bayad dito. May bayad po, ma'am?
Wala po, sir.
Ah, wala. Ayan, at wala palang bayad dito. Magre-register lang dyan. Eh, ayan, may mga ano rito. Yung tawag dyan. Spider web.
Uy, may tulay.
Ha? Ganda rito. Ayan mga idol, at iikot ko lang kayo dito. So meron dito ng ano, ayan oh, pwede kang pumunta dyan. Kaso may bayad yan. Doon yung ano, yung falls sa baba, ayan oh. So iikot ko lang kayo dito sa may ano, yung pinaka overlooking nila. Ayan oh. Napakaganda rito.
May spider ano. Ayan, ikot ko lang kayo dito. Ito yung pinaka-overlooking nila. Ayan, oh. Spider web. Ayan, oh. Kaso wala pa ngayon. Baka hindi open ngayon tong ano. Ayan yung falls yun, oh. Yun. Oh, di ba? Oh. Ganda. Ayan, at meron ditong ano, elevator. Pwede kayong sumakay pababa. Yung may edad na yan, sumasakay dyan. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. So mamaya doon tayo sa baba yan, oh. Daming tao ngayon si ano, Sunday.
Ano po? Ano sila nanay?
So hindi ko lang alam kung mag-open itong spider web nila ngayon. Ayan, oh. So may bayad dyan. Napakaganda rito mga idol. Ayan, oh, may bayag pa ng ano, kabayo. Ayan, oh, bayag ng kabayo yan eh. Oh. Wala, hindi pa open tong ano. Hindi pa open yung ano, spider web nila. So baka wala ngayon eh. Ngayon yung pinaka-pulse nila, o mamaya pupunta tayo sa baba. Ha? Yan man din yun. Doon tayo sa baba.
Ay, ayoko magganyan.
Tara, sa baba tayo. Doon, babalik tayo doon. Ha? Wala pang nag-ano. Sarado yan. Sarado siguro ngayon. Doon tayo pupunta sa baba. Sa may swimming pool. Yan, ito yung daan papunta ron sa baba. Papunta ron, no? So, ano nga pala rito? Walang bayad. Libre lang. Ano. Libre lang dito, walang bayad. Anytime pwede kayong pumunta. Yun, may hagdan pala rito eh.
Wala siyang ano. Ayan oh. Bro. Ha? Pwedeng mag-ano yata dyan. So yung iba mga umuwi na kasi tanghali na rin. 12 o'clock na ng tanghali. So yun, at iikot lang namin kayo dito. Dito sa may falls. Ayan, may mga ano rito. Pwede kayo magtambay. May mga kubo. Ayun oh. Daming tao ngayon dito. Ayan, may mga kumakain na dyan oh. Sarap dito pag may mga ano kayo. Mga ito lang pagkain. Dito sa baba, ito, dito. Sa may falls. Ayan, ang daming kumakain dyan. May mga baon sila na ano, pagkain. So, ang kagandahan dito, libre lang. Walang bayad ng entrance. Kakapasyal ka na rito. Ayan, oh. May dala lang kayong pagkain. Ang lamig dito kasi ano, mga punong kahoy. Ayun, ito na yung falls oh. Daming bula oh. Galing yan sa kanal eh. Alright, mga idol, at dito na naman kami sa pasyalan. Dito lang to sa Antipolo. Ayan oh, napakagandang falls. Ayan oh. Wow. So, ang daming tao ngayon dito. Kasi linggo. Ayan oh. Woo. Ang ganda ng falls dito. Ayan. Kaso medyo marumi ang tubig dito kasi maitim galing sa kanal. Ayan. Napakaganda. Mga piyes pa. Oh, napakaganda rito mga idol. Oh. Ayan oh. Oh, daming tao ngayon. Kasi Sunday.
Ayun, right mga idol, at iikot ko lang kayo rito. So, pauwi na rin kami maya maya kasi naghahaya na yung mga bata. O, meron nga pala rito mga kubo-kubo, ayan o. Ayan o. Oh, napakaganda rito. Oh. May kubo-kubo dito. May nagdi-date pa oh. Ayan oh. Dito tayo. Ayun. Ah, oo. Ayan, napakaganda ito kasi pwede kayo magtambay. May mga pwede kayong pagtambayan dito. May dala lang kayong pagkain, makaka ano na kayo. May mga kubo-kubo. So libre naman yung kubo, wala nang bayad dyan. Yan oh. Malawak din to. Problema lang dito, marumi ang tubig kasi ito galing sa mga kanal. Ayan oh, may itim. Ayan oh. Wala palang daan doon. Wala nang daan doon. Ha? Ayan, pauwi na kami. Mga gutom na yung mga kasama ko. Uy, bakit sa tayo pupunta? <laughs> Ah, dito tayo sa grupo. Ayan, medyo ano rito, maibang amoy, mabaho kasi kanal yung ano eh. Yung tubig na yan galing sa mga kanal dito sa may Antipolo. Pero ang kagandahan dito, malamig kasi maraming punong kahoy. Alright. Ayan, at meron din dito no, grotto, yan oh. Alright. So katabi siya ng pool. Ayan. Ayan. Meron pa dong pwede kang umakyat oh. Oh, pala ito. Napakaangas. May ano rito. Grotto. Woohoo!
Ayan, may hulog pala dito. Eh. Alright, mga idol, at pauwi na kami. Kasi nag-aaya na yung mga bata, nagutom na daw. Asan sila? So, nakapasyal na naman kami. Saglit lang, kahit saglit lang. Galing kami nagsimba, tapos dumaan lang kami rito. Dito lang, so napakaganda dyan, oh. At saka walang bayad dito.
Tara na, uwi tayo.
Tayo, swimming pool, swimming pool. Ayun yung batang makulit, oh. Pag nasa pasyalan, gusto lagi uuwi agad. Anong itsura mo? Dito tayo swimming pool, saglit lang, ikot lang natin. Ito yung pinaka playground nila, oh. So marami rin tao. Ayan, oh. Masarap dito kasi malamig. Maraming punong kahoy, gubat. So may swimming pool din pala dito. Problema, sarado ata. Tingnan natin yung swimming pool. Dito yun. Ayun. Yun yung swimming pool, oh. Kaso, sarado. Ayan, oh. Ayan, oh. Yan yung swimming pool dito. May malaki, may maliit. Ayan. So, problema ngayon, sarado. Ginagawa yata ito. Ayan, oh. Ginagawa. So, yun. Hanggang dito na lang ang ating video. Uwi na kami.